Ang tanong ni Oscar ay, gusto mo ba yung napakalaki? Siyempre pag-usapan for today's video, interesado ka mang malaman kung ano ang kasagot, please keep on watching para bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. Gusto ko nga ba yung napakalaki? Ang sagot ko ay hindi. Wala naman sigurong matino na babae na gugustuhin yung napakalaki. Kasi nga po, masasaktan, lalo na kung halimbawang mapupunta ka doon sa mahilig. Yung halos hindi ka na pagpahingahin. Kaya ako, mas gusto ko yung tama lang at yung hindi ako sobrang masasaktan. So sana sagot yung tamang yung tanong. If you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.